Magandang hapon po. Meron tayong ibinahagi na mga orasyon.
Sasalubungin natin.
Panoorin niyo at basahin ninyo ang palatuntunan ng ating mga orasyon, pampagana ng mga orasyon para sa ating lahat ng ating mga orasyon.
Sasalubungin natin.
Ang mga orasyon ito pwede gamitin pagkatapos ng mga unang orasyon. Pwede gamitin ito uh, iyong mga orasyon uh, sa sa pagkatapos nyo mag-orasyon. Ito ang ang ito ang ano susumpay nyo, um, ito susumpay nyo mga orasyon ito na magamit nyo sa mga orasyon, lahat ng mga orasyon, pampagana ito ng mga orasyon. Tingnan nyo mabuti at basahin ang palatuntunan ng ating mga pamaraan sa paggamit ng mga orasyon. Ah, mga kasyaman, ang orasyon po ito ay pampagana. Lahat ng mga orasyon mo gamitin pagkatapos mo magamit ng isang words ng mga orasyon, ito naman ay susumpay mo, ay idudugtong mo mga kasyaman. Idudugtong po ninyo itong orasyon para pangpagana sa lahat ng mga orasyon nyo ginagamit. At bago kayo matulog sa gabi, <clears throat> ito po ay magdasal. Ito po ay idadasal, <clears throat> magdasal kayo ng siyam na Ama Namin, siyam na mag maghimaya ka Maria, siyam na Santa Maria, at siyam na <clears throat> ipako sa, sa krus, yung Mentuako. Yan mga, mga kasyaman. Uh, ito'y gagamitin sa mabuti at huwag gagamitin sa masama, dahil ito ay karunungan bigay ng Maykapal sa atin at ibang mga mga vloggers at ibang mga mga maestro. Lahat mga mga show, sinata-shout out ko kayo. Lahat na sa YouTube channel, manggagamot ka man, huntingero ka man, vloggers ka man, ano ka ba man, Bisaya ka man, Tagalog, Ilonggo, Waray, Ilocano, anong lingwahe mo, anong tribo mo, Pilipino pa rin tayo. Kahit ano, kahit saan tayo naroon, ingat-ingat tayo. Mga kasyaman, ito ay gagamitin natin bago tayo matulog. Ito ay isasama natin sa mga dasal natin. Ito, pagkatapos mo magdasal, itayop mo sa iyong daliri at sa iyong dibdib. Yung ganun, no? Tayop mo. Kahit sa iyong mga tangan, itayop mo mga kasyaman. Itayop mo ito mga kasyaman gamit ang karunungan ng ating kaal-, kaalaman sa ating puso at damdamin. Tayo ay magkakapatid. Tayo ay magkasama-sama. Kung ano ang iyong natutunan, i-share mo. At sinishare ko ang kung meron akong natutunan, share ko. Kung mahina pa man ako manggamot, sana tulungan niyo ako. Lahat ng mga gamot, lahat ng antingero, at lahat ng mga idol ko manggagamot. Bandugan, Leon, uh, Lucy, at lahat ng manggagamot, Maestro, uh, Maestro, Maestro mo, lahat ng kan, uh, si Kakamanyan, at itong mga uh, uh, si Apo Charlie, lahat ng mga gamot at ang mga bagger hunters. Saan man kayo naroon, kung ko kayo, sana tulungan niyo ako sa YouTube channel ko. Joecris Manggagamot po sa YouTube channel ko. Sana paki-like, paki-share, paki-pindot ng notification bell sa lahat ng mga followers ko, sa lahat ng mga nakapanood. Sana huwag niyong putulin, pagpatuloy niyo mga hunters. Ito po ako, kayo, kayo po ay pinagsasalamatan ko. God bless you. Huwag niyong kalimutan i-follow, i-share, i-pindot ng notification bell, at pag-follow naman. Joecris Manggagamot po, Davao City. God bless you. Thank you. Lord, salamat.
Orasyon upang magkaroon ng kapangyarihan. Ito po ang orasyon upang magkaroon ng sinag ang ating ulo at mga daliri upang magkaroon tayo ng kapangyarihan upang makapagpaandar ng mga orasyon. Bago po ang lahat ay pinapaalala ko po sa inyo na ugaliin po ninyo ang magdebosyon, magdasal bago matulog at pagkagising. Hindi po ibig sabihin na kapag kayo ay natapos na sa pagdidebosyon ng forty-nine days ay titigilan nyo na ito. Tandaan nyo po na maaari pong humina ang inyong kakayahan upang makapagpaandar ng orasyon kung titigilan nyo ang pagdidebosyon o pagdadasal araw-araw. Sundin lamang po ng maayos ang mga orasyong ito na aking ituturo. Usalin niyo po ang mga orasyong ito ng tatlong beses bago kayo matulog. Ito po ang mga orasyon. Matam, Makam, Mitam, Mikam, Matum, Luam, Abisumi, Indigmuyumu, Eglasumi, Omnipam, Okjahi, Ayo, Adveniat Regnum Tuum, Adra, Igusum, Iro, Uvum, Otronum, Rex, Die. Ito naman po ang susi. Amyuman, Adjubame. Pinapaalala ko po sa lahat na kapag kayo ay nakapagpaandar na ng mga orasyon, ay huwag na huwag po ninyong gagamitin ito sa masama, sapagkat maaari po itong bawiin sa inyo. Maaaring bawian kayo ng kapangyarihan upang makapagpaandar ng mga orasyon at may balik din itong karma sa inyo.
Usalin niyo po ang orasyong yan ng tatlong beses bago kayo matulog. Para po sa mga nagnanais na madagdagan pa ang kaalaman tungkol sa mga orasyon, mga ritual o karunungang lihim, mag-subscribe lamang po dito sa ating YouTube channel upang masubaybayan nyo ang ating mga bagong turo at ating mga bagong video na ina-upload. Ang lahat po ng mga kaalaman at mga orasyon na aking ibinabahagi dito ay lubhang mabibisa. Gamitin po ninyo ito sa kabutihan at huwag na huwag po ninyo itong gagamitin sa masama, sapagkat pagdudusahan nyo ang karmang babalik sa inyo sa oras na ginamit nyo ito sa kasamaan. Maraming salamat po.